Ay, guys, na nang
Uy.
Ah! <laughs> Bulaga, guys!
Putek na.
Nandito tayo ngayon sa lote at kukuha tayo ng mga kamote. Kamuting dotong sa Kapampangan o kamuting kahoy in Tagalog.
Okay, ano? Bangin takalibre.
Andito tayo ngayon sa San Poli, Eastern Samar. Yan, kukuha tayo.
It's not San Poli, San Poli.
Oh, yeah, guys. San Poli.
Yun. Ano ba? <laughs>
Oh my God! Ang laki! My God! Ay, sorry.
Insan ba? Oh, insan pagkain yan, huwag mong paglaruan.
<laughs> Ay, pagkain pala to. Akala ko ano.
Pagkain yan.
Tama yan.
Mabuhay ang Katipunan.
Tama yan.
Laban. Laban. Ah, pak! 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 <laughs>
Hoy, wag. Yan, ako.
Hey, Lola.
Ayan, oh.
Ito.
Yan.
Yan, bunutin mo. Videoan mo siya paano bumunot ng kamuting kahoy.
Ay, poke.
Ano?
Akala ko mabigat. Yan, bubunot pa.
Tama na. Marami na to.
Kaguti na mahit, dada.
At ambot ka ng tatay ka.
Sige lang.
Hindi, tingin mo kasya na bait nga tanan, ha?
Isa pa. Ah, kulang yan, kulang.
Ay, tatay.
Ito, buwan na. Last.
Ay, tatay.
Waray unod tayada.
Wala, nabunot na. Mayroon.
Oh my God.
Yan, oh, ang dami, oh.
Gusto na. Tama na yan.
Tama na.
Damo ira bilanggo.
Ilagay mo na yan sa lalagyan.
Ito na nga po. Wait lang.
Kung di lakgulan, magdara ko ito Catbalogan.
Ay, di na bang kamatigbas?
Ano, ano?
Kung di lakgulan pagbiyahe, magdara ko ito Catbalogan.
Ba't ka naman gugulan? Hindi mo naman bibit-bitin. Sasakay mo naman.
Ronel.
Ang pangarap ko.
Ronel, wag yan. Sama yan.
Eh.
Oo nga, no?
Madulo yan.
Eh. Oo, wag yun insan. At yan ay ano.
Ano?
Ayaw, bigay malulubat.
Pira gaba.
Big.
La.
Oo, be, oh. Ihatag nan.
Magdara ka insan pag ano.
Oo. Kanya mag-wifi ray ma imanti mag-wifi ma video ko.
Kaupay ano, good lahiya mga unuran.
Ano? Gusto ko to ginagawang ano, yung ka kalamay.
Lang sa.
Kuya Ronald, mo na ito.
Ay dida, ay dida Martina, ay dida.
Hi guys. Bomba.
Ronel.
Wala.
Wag yan. Si Ronel talaga, oo. Mabaho na main, may dunot.
Tadunot, ay nagsakob dada.
Mabaho, nakaptan yan, anak pigri ko.
Yung. Ay, yak, kadiri.
Yan, tama na yan. Madamo na eh.
Ay, kamuting kahoy na.
Kuha ang tapod siya.
Wala.
Marasa ko tagod ko.
Mm. Maarasa ko tinatukan hay, iya dada.
Kaya ito kanta.
Tapos may asukar, ano? Ayan, buti ta mga senior ko na tira.
Ilalaga lang, tapos lalagyan ng asukal.
Mm, may gata.
Marasa ito san may dagata, di ba?
Oo, yun nga, yung ginagata.
Yan na ito na.
Luluto ni ba na?
Oo,
Ano buta iya?
Di ba ginagawang ano to?
oo, yan pa.
Ano,
Yung,
Pagkarintas.
kasaba cake.
oh, hindi yung kwintas, paano ba? Kasi ginagano to eh.
Ay, hindi ko alam.
Maya!
Tapos hindi ata yun, kuya.
Hindi ito, ganito, tapos ginagawa nila.
Ma!
Pinuputol nilang ganito, tapos lalagyan. Tapos gagawin kwintas.
Ronel.
Tapos na.
Ayan pa, anong pagdala niyan?
Bibit-bitin niya.
Lagyan ng ano yan? Nay?
Ha?
Gata?
Oh yeah. Lalagyan mo ng asukal. Halika.
Sarap.
Kaya nga. Kaya magdala kapag ano mo.
Oo, pwede ka mag-uwi.
Kala, kahit isang po, eh, ano na, ah, isang kilo lang.
Kada.
Akala ko isang piraso.
<laughs>
Tara na, tara na.
Kada.
Isang kilo!
Ayan, guys, tara na.
Para di ka Ay, halika!
Nakarami tayo, guys.
Tara!
Thank you. Ito ang ating mga mayor. Sila ang may nag- <laughs>
Ban!
Ban!
Hoy! Ah, dali ka na.
Balik tayo dyan sa kuba.
Ayan, natambay ito dida.
Dito, naligo ka na?
Iyang batang yan, nakakada na ito.
Hindi ka maliligo?
Pakita niya ang bata.
Malilig.
Maligo tayo dito sa bomba.
Ban!
Saan ka maliligo?
Pakali na!
Dito, dito.
Bala ka. Dali na.
Maliligo na yan ako. Gusto ko nang maligo eh.
Bala kay Kuya Nubi. Oo.
Kuya Apoy. Alma.
Tingkol ako di Alma.
Kapag, di ba kapag nag-aalay sila ng mga ganito, yung sumasayaw?
Dito.
Oh, di ba?
May dagong dito.
Di ba?
Ang vlog talaga ni Insan.
O, wala Ito na.
Ah, dili kuya. Tawagin kuya. Ano ka mo ni kuya?
Ang bigat.
Ulit ulit. Babaya baya.
Hindi ba lang?
Ito ang tawag dito sa Samar, gitway.
Agit.
Agitway.
Why?
Agitway.
Anong, an- anong, anong gulay, gulay ito, gulay?
Yes.
Tapos anong niluluto dito po?
Agitway. Ginagataan.
Ginagataan.
Ginagata. So ako, ginagata. Pero pag ako ginata, masarap.
Hinahatukan.
<laughs>
Ronel, hinahatukan. Kadi Ronel, eh, ano mo dito?
Ibubo mo, Insan.
Ronel, ibubo mo.
Ano pong masasabi ninyo sa ginagawa po niyo?
Oo. Parisan? Hoy! Pag yan, sama yan. Ronel!
Pera gaba.
Pag yan.
Katawa ito sa mga day. Ano ito?
Saan mo ay?
Guys, eto.
Wag yan, ha.
Dida meron. May meron ka dito.
May sasabihin ako sa'yo.
Ba't ako inihaw?
Ay, kaya pala may, kaya pala kahoy kasi parang may kahoy na sa loob.
Inubsan tagin May sasabihin ako.
Hindi bulok yan, Insan. Anong...
Ah, bulok.
May sasabihin ako. Inubsan.
<laughs> Akala ko may kahoy sa.
Ah. Iging pipinitsure ka ni Ron.
Oh guys, maraming salamat. Thank you for watching. I love you all.